Ramdam na ramdam na nga ang tag-init, mga kapuso, pero bukod sa pangingiti, mabuting mag-ingat din sa iba pang sakit na makukuha sa pagbibilad sa araw. Balita hatid ni Isay Reyes.
Opisyal nang pumasok ang panahon ng tag-init, kaya naman ramdam na ang matinding init ng araw. Kaya ang ilan kanya-kanya ng diskarte para makaiwas na masunog ng sikat ng araw.
Ganito, mga mahabang manggas namin. Yun lang. Saka konting inom ng tubig lang.
Siyempre, payong. Sunblock. <laughs> Hat or cap or just shades or yung damit na hindi sobrang init.
Ayon sa isang dermatologist, maaaring magdulot ng mga sakit ang madalas na pagbibilad sa araw tulad ng skin cancer, sunburn, allergy at bungang araw. Maaari rin itong magdulot ng pangulubot o wrinkle sa balat at fine line sa paligid ng mata. Pinakamatindi ang sikat ng araw tuwing alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon, kaya mas masama ito sa balat. Kaya importante ang proteksyon sa katawan tuwing lalabas ng bahay.
Number one is exposure pa rin. So, dapat talaga photo protection. They should drink plenty of water, tsaka matatanda, lalo yung matatanda. For children, let them wear cool clothing para hindi magkaroon ng bungang araw.
Ugalian din daw ang paggamit ng sunblock di lang kapag nasa beach o outing. 30 minutes bago lumubog sa tubig o lumabas ng bahay, dapat ipahid na ito at ulitin pa kung magbibilad ng matagal.
Mas maganda gumamit po tayo ng sun protection factor, mag-sombrero na wide brim hat, tapos mag-umbrellas po.
Bilang gabay, naglabas ng lista ng Food and Drug Administration o FDA ng mga ligtas na sunblock. Importante raw na alamin kung notified ba ang produktong ginagamit para siguradong epektibo ito at walang ingredient na makakasama sa katawan. Isay Reyes, GMA News.